Hoy! Yung 500 ko!
Hello mga ka-reels. So, gaganti tayo ngayon. Meron akong setup dito. Ito. Karton. At saka, harina. Alam niyo na. Challenge sa'yo sa kanya. Yang, tara, may papagawa ko sa'yo.
Bakit? Anong pagagawa mo?
Basta, sumunod ka lang, magkakapera ka. Totoo nga.
Ba, ilan ba?
200.
Ayoko, 200 lang.
Sige, 500 na.
Sige.
Grace, yun na. Ito na yung challenge ko.
Anong challenge yan, kuya?
Ganito. Hawakan mo to. Tapos, lalagay ko yung karton. Dapat hindi mahulog. Pag nahulog, wala kang 500.
O, sige. So guys, magcha-challenge ako sa pinapa-challenge ni kuya sa akin. Kukunin natin yung 500 pesos.
Tapos, ito.
Bigat? Bigat. Tapos?
5 segundo. Pag hindi mo yan natapon, sa'yo ng 500.
O, sige. Pag natapon ko.
Ha?
Pag natapon ko.
Wala kang 500.
Sige. Dapat guys, may 500 tayo. Sige.
Isa.
Ang bigat.
Dalawa. Tatlo.
Ah! Kuya! Walang iya ka! Walang iya ka. Naganti ako sa'yo. Ha?
Gumanti ka.
Naganti ako sa'yo. So guys, tignan niyo yung ginawa niya sa akin. Parang, hala, parang ano na ako, Lola. Oh my gosh, parang Lola na ako.
Basta nga walang 500, walang 500.
Hoy, yung 500 ko! Yung 500 ko! Ay, yung 500 ko. Di ba sabi mo, pag na-challenge yun, kukunin ko, di ba? Hindi ko naman nabitawan.
Nabitawan mo na, nandyan nga sa mukha mo.
Hindi, magbigay ka ng 500.
Hindi.
Oh, tignan mo yung tsura ko, tignan mo.
Oh, dalawang libo.
Oh, sabi ko, oh, 2,000. Ha. Winner ako guys, 500 pesos.